Bini napabalita sa Korean News, Jabbawockeez outfit sa airport at ang A-trend. Bini natampok sa Korean News na Koreaboo, the original viral K-pop media company, sharing breaking news and stories on Korean celebrities and from around Asia. Nakaught nila ang atensyon ng Korean News sa trending Jabbawockeez outfit ng Bini sa airport. For their flight papuntang GenSan, in response ito sa mga bashers na bumatikos sa pagsusuot nila ng mask sa airport. From Korean News, P-pop girl group Bini responds to attitude controversy with the most unserious airport fashion. Di lang ang Jabbawockeez outfit ng Bini ang nakaught ng atensyon ng Korean News, pati na rin ang signature trend ng Bini na A, na pinasikat ni Bini Sheena. Na mapapansin sa cover ng news ng Koreaboo ang picture ni Bini Sheena with the A gesture. Napakomment na nga si Bini Sheena at mga Bloom sa pagkakatampok ng Bini sa Korean News.